Hello, hello, hello. <laughs> Hello, hello, hello. Happy Saturday din na. Saturday, Sunday ba sa Pilipinas? Saturday sa mua. Saturday sa amo. Ay, Ginoo ko. Nag-order kasi galing kami sa ano, sa simbahan. Wala. Wala nga akong kuan. Akong sana. Nandito tayo sa KFC. KFC. <laughs> Kasi tapulan ta muluto. Ah, tapulan muluto. Tapulan ta muluto. Tugnaw na kaayo. Gusto ta ko moadto dito, okay. Nasayngan ana mo sa tawag ani. Tugnaw ko ikawas-gawas. Nanimba mi kay may arang na lang ba. Kuan ko ana tong sala. No? Free rocking with any wash. Atong outfit is atong hubuon di. <laughs> Outfit is <laughs> tugnaw ni tugnaw bitaw siya. Wala ko kadala sa akong scarfy. And then wasag ko kadala, pangitaon na nakong ako ang mga glove. Kay ngano kung di ta mo glove, magliki-liki ang atong mga kamot. Kaya yun. Dito naghintay lang ako, sila lang mag-order order doon. Sila sa Daddy Joe mag-order order. Si Inday Badugay is wala dito. Nandoon sa kaniyang kuan bana. Akong buhok mura siya Takyanicious. Takyanicious. Nandito tayo sa labas. Labas sa KFC. Unsa naman yung atong dagway? Tugnaw kay gawas gay. Anong wala ko ni uban ang iyang mga kahoy, nanganikid na ang kahoy. Wala na kayo siya, wala na kayo ka ng kuan. Wala na bang ano, wala na yung kaniyang mga leafy because of kuan, mag-winter na. Ginatakyan-takyan ko akong buhok. Basta dito. Kung may natural hair eh. <laughs> May natural hair. Natural hair. Gigutom na ko. Alam ninyo, gutom na ko.
Wala ko ni kaon. I think wala ko ni kaon breakfast, wala sa ko ni kaon lunch. Ang akong gikaon kay kuan, banana lemon cake. Banana lemon cake yun. Mix na yun siya. Banana lemon cake. And then nag-isip ako, kakain ako ng ano, magluto ba ng palitaw. And then hindi ko alam kung saan ko yun na ano na danok. Na danok ba yun. And yun, naghintay ako. Mahangin. The other day is nag-storm dire. Gabagyo ba, kusuking hangin. Pero wala man, okay naman sa dang kuan. Pero tugnaw na jud siya eh. Tugnaw na siya. Nag-alang ang ginawa ko ano na lang, nag sa maniniinit. Nagkuan ako, nagtawag yun. Nag suksok sa bed dun sa heater blanket yun. Yun ang ginagawa ko. Ok-ok ta. Ok-ok. <laughs> Sa mga ok-ok. <laughs> Daghan kay mga ok-ok. <laughs> Manigawas si Tati Chu. Kay nga no, lumabas siya because si Benben Ray ang naghintay sa manok nga gi frying. So, ang kanyang anak siya lang nagbayad. Then, ang anak niya maoy ni maghintay din doon. Ganahan ka na sa Benji, maghihintay, magtanaw, magkuan. Yun. Hold on kay mag-music tabi kay mingaw kayo.
Nay music.